Saysayin ka na. Pasaysay kay kay naman. Bahala sila ini bungat mabakal. No idi kaya kung sa Kaya na
Nga po pala mga kapatid, so hinahanap si Nanay Delia at si Ate Lori. So, wrong timing naman po si Nanay.
maring kapuno.
Kaya po di niya naabutan si ano, si Ate Lori. So ngayon, ang gagawin ko po ay mga kapatid, so may bisita tayo, so papagkapiin po natin siya. Yun lang po ah.
Isabi mo maring kapuno, tabong ng tanda.
Oh, apo, luklok ka pa. Hindi Mark, maulog ka dyan. Ay, maulog, maano ka dyan. Dito ka. Maglaro ka rito, brum brum. Dito ka maglaro, Mark, dito. So, yan nga pala mga kapatid, so nagtimpla ko muna pong kape si nanay kabang kasi wrong timing po yung pagpunta niya, kaya oh, paluklok yan po. Oh, apo, oh, bangko.
Ahla tao makun amun.
Wala naman din, apo. Oh, kape. So, inaanap niya po si, so, inaanap po ni nanay sila, Ate Lori at saka si Nanay Delia. So, pagpunta niya po rito ay wrong timing po yung pagpunta niya kasi wala. So, yung nga po, hindi niya po naabutan. So, di pa dumating sila Ate Lori, baka bukas pa yun. Bukas sa apo, munta kini po.
Ah, sila ilumaking baby. Sa, sa satya.
Alila. Alila man po.
Bahang.
Kaya siguro mga
Bali, bali ato lakwangan. No, mami, sila balila.
what po.
Kamang kay bali ko ta kami dahil. Tatlo ya babali dahil.
So nakatungkod po si nanay oh. Yung ano niya, maliit lang nakahoy yung tungkod niya. Naglakad po siya. Tapos wala pang tsinelas. Si Map po, eh kasi naling kay.
Wala ko sa nila.
Si Map, eh kasi naling tsinelas tang binya na kaya kang ate.
Ay na, ma, ma, malugod ka. Mapagpasa akin ay apo ko no mundo tanay. Magpasa na uwan mo tayo nagtanong.
Ah, ano basta? Ah, so,
Ako na, makita na.
ah, balak mo po, mag-obra ka, ay magmako ka, munta king lalam.
Saan to?
Eh, wari sabi mo po,
Kan.
eh, wari sabi mo po na mako ka, munta king kay. Wari sabi mo po na kay, mag-obra ka talaga. Lumulong ka talaga.
Siko.
Hmm, sabi mo.
Hindi.
Hmm. May kape po.
Nang. Ito ko pang ating kaitin. Rumi. Ay, gana ko. Munta ka kampana.
Pupunta kaya po ilog ha po, mamipi kami.
Anari. Huwag ka mamimpi.
Mamipi kami.
Kamu kumukampang anari ang musin pa. Naya, nadakap ako mo. Rumi sa dan ang musin. Ay, makaunus ka, indo. Munta ka kampang anari. Baka. Anam tam. Natbukulit ang masisi hindi patimog. Nangingingaya ko na. Manok.
Manok.
Kay Muslim.
Ah.
Ay, muna kay nga may duta. Takbo ko amusi. Ta kay partuata di pa ang manok ka. Hindi, hindi anari. Hmm, Muslim.
Katas may barong po. Ay, makaya. Bukas siguro po.
Mm.
Bukas po, na datang niya po yata Ate Lori bukas. Kasi magpabilis laking balay ng Nanay Delia.
Mm.
Manin tula pang pader.
Dapat kahit nulito to ako sa bali. Sa arabay kung pakadayo kaya naman tatlo. Hmm, baka.
Naglakad ka mo kanyan po.
Ang kayo.
Hmm.
Ba't ko ka? Siubatang ko indong gutis. Impalit ako sa maguling. Uh, impalit ako na at di sa kan boy. Ni Susi po kayo ugandahan niya bi. Ya ubat ba pagulingan sa lipay
So, hello po mga kapatid. So, welcome to for today's video na naman po. Panibagong video. So, napasyal dito si Nanay. Ano kasi lagi mo?
Maring ka po.
Nanay Maring Kapuno. Yan po siya. So, hinahanap niya po sila Ate Lori. So, na wrong time, na wrong timing po yung pagdating niya. Kaya, mga, ewan ko, mga bukas siguro po na doon pa darating sila Ate Lori para i-bless yung bahay ni Mami D. So, ngayon, andito po siya. So, pinagtimpla ko lang po siya ng kape. Yun, wala po akong tinapay mga kapatid. So, wala rin po akong pabili ng tinapay po mga kapatid. So, yung bahay kasi ni Mami D, nakalak. So, wala sila. Wala si Mami D. So, kaya po, hihingi sana ako ng tinapay doon kay Mami D. Kaso, wala po siya. Tsaka wala si Ate Lori. Kaya yun. So, yun po pala siya. Kahit po nakapaalang, nakapaalang po yung ano niya. Kahit walang tsinelas po, naglalakad pa rin, walang masakyan. So, yun nga po pala mga kapatid. So,
Pupunta ya sa kampan anali. Agi sabi ko.
ang ibig niya sabihin, pumupunta daw po siya doon kay, doon sa kakilala niya, si ano, si Tito Anali.
Mm-hmm.
Ay, Tita Anali. So, ngayon kasi napadaan siya rito, kaya nagtanong sa akin kung nandito ba sila Ate Lori. Kasi katabi ko lang bahay yung bahay nila. So, nagtanong kung meron sila or wala. Yun. Kaso sabi ko naman po, wrong timing, wala. Kaya, yun, di niya naabutan. Kay ba't po?
Mm. Sasabihin mo, No, rumating ya di. Begin na ilagyo ko. Tapawin ang anggado sa pasbuhi.
Ah, pag
Kandong giti sana, yahati.
ah, ah, gusto niyang, ang sabi ni po ni Lola, Lola na nga, or nanay, ganun din, bilang pagrespeto. Ang sabi niya po ay, pagdating daw po ni Ate Lori, ang gusto niya, siyang, ang unang aanapin ni Ate Lori ay si nanay. So ngayon,
Tanda na nata punganay ko eh. Tanda ng punganay ko eh. Tumakas sa kanya sa tao. Ta, pasaysayin niya sa anak. Tumi sa tao. Anti, mata. Ta, ay, muli ka kan anti. Muli ka kan anti. Aba, pag, pag, pag pumiti namin, hindi ko kung pinikan, tapi,
ah, ang gusto niya po, ang ibig niyang sabihin ay sasama siya kay Mami D tsaka kay Ate Lori kasi para naman po, ano, yung para naman po makapasyal siya kahit saan niya gusto maka-, makarating or makapunta, ay mapasyal po siya at bumawi naman yung katawan niya. Yun po ang sabi niya mga kapatid, kaya yun po. In-explain ko po lahat ng sinasabi niya po mga kapatid para sa inyo, para naman maintindihan niyo. Kasi ang salita namin ay salitang ay tamag-indi. Katutubo talaga.
saysayin ka na. Pasaysay kay kay naman. Bahala hilay ni bungat mabakal. No idi kaya do. Unsa ko.
Ah, ang gusto niya nga raw po mga kapatid, alagaan siya ni Ate Lori. Ni Madam Lori, alagaan siya. Para naman po ay maka, makita niya yung bahay ni Ate Lori at map-, makapunta rin siya sa baba. Ayan po. So, bigla po ako nagulat. May sugat po pala yung kamay ni nanay. Ayan po. Oh. May sugat po yung kamay niya.
Nito niya.
Nataga niya daw po yata pagkukuha ng kahoy. Deng anak mo po, o tela manuan dutong.
Ay asin. Mga tamad.
O ano, kamusta na sa lahat ng kapatid ko? Muli akong magbabalik para sa mga taong nanabik sa aking pangalan. Salamat din nyo ko pinabayaan. Salamat sa mga suporta nyo. Di magbabago, maraming